Hi guys! I'm back! Nandito na naman ang lola niyong sabog! Thank you guys for coming back to my channel. At eto guys, mag-story time lang tayo. Gusto ko lang po i-share sa inyo yung mga project na nagawa ko. Actually, isa lang po itong ipopost ko ngayon. Kasi ang lola nyo, tamad. Tamad na pong mag-edit dahil wala naman po atang <laughs> nanonood sa akin. <laughs> Anyway guys, thank you for coming back. At eto na po siya, without further ado, ay papakita ko na kung ano ang ikinakabisi ko dati. At saka, meron pa naman po ako ikinakabisi ngayon, yung paglalaba, pagluluto at pag-aasikaso ng aking mga anak. <laughs> Eto na po guys! Living room area niya po ito. Bumili lang ng furniture at inilagay. At eto naman po ang kanyang kitchen at dining area. Eto naman po ang kanilang bathroom. Toilet and bath, gigibain po natin yan. At eto ang kanyang kaisa-isang bedroom. Simple lang po ang ceiling niya at meron po siyang light na may electric fan. I-maintain po natin yan. Mahigpit na po yung closet at papalitan natin ang kulay ng door. At eto guys, virtual tour po tayo. Bare na bare po ang kanyang bedroom. At ayan, may bed lang po siya at gagawa po tayo hanging cabinet sa taas. At eto guys, ang ceiling hindi na po natin gagalawin para hindi na po malaki ang gastos natin. At eto naman po din ang kanyang living and dining ceiling, hindi na rin po natin gaanong gagalawin yan. Etong floor, hindi po gusto ni owner kaya pinatanggal po niya at magpapalit po kami ng vinyl. Ayan, makinis na po siya. At etong CR, ipapakita ko lang po sa inyo dahil huling glimpse bago po natin wasakin at gibain ang lahat ng naandyan. At eto guys, tinatanggal na namin yung mga tiles sa CR. At eto, nagtataka ako kung bakit dalawang layer po ang kanyang tiles. Natanggal na po at etong inidoro po muna ang gagamitin nila habang di pa ako nakakabili. Nag-waterproof din po kami ng CR at ng kitchen area. Pinalagyan po ng admin ang flooring ng kitchen para po just in case na magbasa-basa sa pagluluto eh hindi po tumulo sa lower floor. At eto naman guys, ang CR. Kita nyo naman, nasa bewang na po ang naikakabit na tiles. At boom! Tapos na po ang tiles. At ang inidoro po, luma po yan para magamit po ng mga construction workers. At dito naman po tayo sa bedroom. Ayan, minamasilyahan na po yung mga butas-butas. Heto na po, dumating na po ang ating mga modular cabinets. Ang mga cabinets po kasi niya pre-cut na at dadalhin na lang po dito para i-assemble. Gumagawa rin po ang lola nyo niyan.
At heto na po guys ang mga walls. Ready na po yan at napinturahan na para pag-akyat po ng ating modulars, i-assemble na lang po natin. Ready na rin po ang mga ducting at syempre ang mga abang natin na kuryente at mga tubig. Handa na rin po. At ayan, inuumpisa na pong ikabit ni Steve ang aking mga cabinet frames. Syempre naman, shout out sa'yo! At ayan guys, maglalagay po kami ng hanging cabinet sa taas po ng kama at naikabit na rin po namin ang mga wall cabinets dito po sa living and dining. At ang kitchen, eto na rin po ang cabinets. Heto na, dumating na rin po ang kanyang wall mirror. Naglagay din po kami ng board para sa focal point at lagay ng TV sa bedroom. Nilagyan ko rin po ng design sa headboard para meron po tayong pailaw. Pinaibahan ko rin po yung kulay, ginawa ko siyang darker para naman po magkaroon ng focal point ang ating bedroom. At dito naman sa living room area at dining room area, nagpalagay po ako ng mga white moldings para magmukha naman siyang sosyal.
Wow!
Ako na rin po bumili ng kanyang mga bathroom accessories. At syempre naman, ang mga inidoro at mga lababo, ako rin po ang bumili. Soft close na rin po yung kasamang takip ng toilet bowl. Wala ito optional. Pakitanggal para makita lang niya. At syempre, sinubukan ko na rin pong upuan. Nagpa-granite din po tayo at basin type po ang kanyang lababo. At nagpalagay din po ako ng suspended cabinet. At eto, nagkakabit na po kami ng mga bathroom accessories at base po sa height ko kasi kasing tangkad ko po ang owner ng unit.
Wow!
Para makaiwas gasgas, nilagyan na po natin ng quartz ang kanilang TV cabinet, gayon din po yung cabinet sa likod ng sala. Siyempre naman, ang kitchen naka-quartz din, nakalagay na ang induction at ang kanilang pailaw. Pinalitan din po namin yung sliding doors ng kanyang closet kasi mahigpit na po yung dati at hindi na po compatible sa mga bagong mechanism. At eto guys, nagdaratingan na po yung mga furnitures, blinds, mirrors, at saka mga appliances na binili niya. At bago po magkalimutan, huwag po natin kalimutan mag-click ng like and subscribe button para updated po kayo sa aking mga uploads. At bago ko po ipakita ang ating finished project, ipakikita ko po muna ang aming unang plano at syempre naman ang aking proposal.
Meron nga po pala tayong gustong ma-achieve at ginagayang motif. Ayan po ang gusto niya maging itsura ng kanyang condo unit. At eto na po ang ating natapos. Heto na po ang kanyang living room and dining area. At eto naman po ang kanyang kitchen area. Dumating na yung mga appliances niya. At eto naman po ang bedroom. Yan po yung sa headboard side. At eto naman po yung sa lalagyan ng TV. Eto naman po ang kanyang CR. Maliban po dito sa mga pictures, i-attach ko po ang video virtual tour sa loob po ng kanyang condo. Enjoy na lang po kayo at mananahimik muna ako ng kakadakdak ko.
Yan po guys, ang natapos ko ng project. Syempre naman, shout out sa lovely couple. Syempre alam niyo na kung sino kayo sa pagtitiwala sa lola nyo at pinaayos ang kanilang condo. <laughs> Abangan nyo po yung mga susunod ko pang project. Akala mo naman, eh napakarami. At yung mga paglafang at kung ano-anong kalokohan na ginagawa ng isang lolang katulad ko. Thank you guys for joining me. Hanggang sa susunod! Magsusuklay nga muna ako. Bakit ba napakatigas ng ulo nitong buhok ko at sabog na sabog? <laughs> Ay naku, ano ba yan?